Hello po, magandang araw po sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So for this video ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-top balance ng mga battery cell. Importante po na kailangan munang i-top balance ang mga battery cell bago buuin sa battery pack para pantay-pantay yung capacity ng bawat isang battery cell. Ano ang mangyayari kapag hindi na top balance lahat ng battery cell? Maaari po na may masirang isa na battery cell kapag hindi na top balance. So dito, may nakahandang eight pieces na S one six eight Life P O four battery. Bago ko ito buuin sa two P four S, ay kailangan munang i-top balance ko para mapantay yung bawat capacity ng battery cell. So, bali yung eight pieces na S one six eight Life P O four battery cell ay nakakonect lahat sa parallel. So, side, so sa side na to ay positive. Dito naman sa side na to ay negative. So, eto ang gagamitin ko na pang top balance sa mga battery cell. Isang ten ampere na power supply. At ang power supply na to ay adjustable ang voltage at current. Medyo matagal bago matap balance ng power supply na to yung eight pieces na battery cell kasi ten ampere lang. Mas maganda kung twenty ampere ang power supply na to para mas mabilis na matap balance niya lahat ng battery cell. Medyo matagal kasi yung capacity ng eight pieces na Life P O four battery cell na pinagsama ay nasa four hundred eighty amp hour. Bago ninyo i-connect yung positive at negative alligator clip ng power supply sa battery ay siguraduhin ninyo na naka-adjust yung output voltage ng power supply sa three point six volts. Dahil ang mga three point two, three point two volts Life P O four battery, ang kanilang fully charged ay nasa three point six volts. So naka-adjust na yung output voltage ng power supply sa three point six volts.
Gawin ko na lang ay connect ko tong positive at negative alligator clip ng power supply sa battery. So yan, nakakonect na. Ang gawin na lang natin ay mag-antay ng ilang araw bago matap balance ng power supply lahat ng eight pieces na Lifepo four battery cell. Update sa mga battery cell na tinap balance ko. One week ang nakalipas simula nang itap balance ko ang mga battery cell. So, check natin yung output current ng power supply. Yung output current ng power supply ay nasa zero point zero two two. Pero kahit na nasa zero point zero two two ang output current ng power supply ay pwede nang buuin yung mga battery cell sa battery pack. Pero mas maganda kung nasa zero yung output current ng power supply bago buuin yung mga battery cell sa battery pack. So, importante talaga na itap balance ang mga battery cell bago buuin sa battery pack para makuha ng mga battery cell ang kanilang maximum na capacity. At para na rin hindi magloloko yung solar charge controller. Dahil kapag hindi na top balance yung mga battery cell at binuo ka agad sa battery pack, maaari po na yung solar charge controller ay magloloko. So, importante talaga na itap balance ang mga battery cell bago buuin sa battery pack. So, ganyan po ang pag-top balance ng mga battery cell bago buuin sa battery pack. So, hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat po sa panonood. Bye guys!